Tawang-tawa si Elder Yun Xian dahil itong kataas-taasang Buddha na hinihingi mo siya ang Upper Realm Buddhist Sect's top figure, gayunpaman ang kanyang reputasyon ay hindi masyadong kilala subalit. Noong unang panahon nang magsimulang umusbong ang sekta ng Budista, mayroong limang dakilang Buddha, apat sa hindi sila kailanman nagpakita o nagpahayag ng kanilang sarili, tanging ang pinakamataas na Buddha na ito ay may malaking reputasyon. Nagtanong ang ating bida kung ano ang ibig sabihin ni Elder Chi Yun Xian. Ang gusto ni Buddha sa nakaraang buhay niya ay ihinto ang lahat ng pag-cultivate at pagbabawal na rin para ang buhay at kamatayan ay payapang mapagtagumpayan ng bawat martial arts. Nagulat ang lahat ng nakarinig sa sinabi ni Buddha dahil ang gusto talaga nila mag-cultivate ng payapa at ang iba dito gusto nang humiwalay sa pagiging Buddhist. Hinikayat niya ang sekta ng Budista na talikuran ang pag-cultivate at sobrang nakakatawa ang ganun na ugali. Sa dami ng tanong sa ating bida napaisip na siya ng conclusion kung si Buddha ay isa bang especially iya sa Heavenly Court. Tumaas tuloy ang bigite ni Elder Chi Yun Xian dahil na-overestimate sa ating bida ang katauhan ni Buddha. Tinatanong na ni Hanzo kung may alam ba si Elder Chi Yun Xian sa katauhan ni Supreme Buddha at agara naman tumugon si Elder Chi sa ating bida na noong una nakamit ni Buddha ang enlightenment pagkatapos niyang malaman ang lahat huminto siya sa pag-contribute dahil ang kanyang pag-cultivate noon ay isang misteryo at hindi ko alam kung bakit siya nakarating sa ganoong estados na naging isang Supreme Buddha sa dahilan noon ay siya ay matiyagang mag-cultivate sana pagkatapos ng enlightenment nagbago ang lahat. Kung totoo ang sinabi ni Chi Yun Xian, maaaring hindi itinanim ng Buddhist sect ang Chu Siren dahil ba talaga magkaiba sila ng ideya, pero kalokohan ito marahil ito ang dahilan kung bakit nagpraktis si Chu Siren ng Dao, pero hindi naman sana obsessed si Buddha sa ganitong estados dahil mas gusto niya pang mamuhay ng payapa at maging isang normal na tao. Lumapit na kaagad si Elder Chi Yun Xian sa ating bida para sabihin ang katotohanan na pagkatapos niyang mamatay dito sa Upper Realm at lumipat sa ibang mundo at doon manirahan kung gusto ng tulong sa ating bida sa kanya marahil matutulungan niya pa ito sa ngayon, pero sa pagdating sa oras hindi niya ito matutulungan dahil magkasalungat na ang kanilang pagitang dalawa. Si Hanzo na tahimik na lang sa sinabi ni Elder Chi Yun Xian dahil may katuturan ang lahat ng kanyang sinabi at isa pa maging obses ang lahat kapag hindi pagkaunawaan at sa maling oras ang kanilang tinatahak. Napayuko at napatango na lang si Hanzo dahil hindi niya alam ang dapat niya gagawin ngayon sa Supreme Buddha. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, umalis na rin si Elder para may gagawin na at lumipat na rin siya sa ibang mundo, kaya ang ating bida mabilis nagpaalam sa ating Elder para tapusin ang kanilang pag-uusap at bumalik na rin siya sa kanyang pinanggalingan. Binansagan na nga ang ating bida ng isang colonial spirit martial god, subalit hindi niya pa rin matakda ang katotohanan.
Ang Perfected Grand hindi pa natin kailangan magbuklod sa isang digmaan dahil alam kong sa sarili na hindi ko pa sila kaya gapiin at pahinain mo na sila natin ng kaunti, mas maganda sana kapag meron tayong isang lohikal na plano. Sa kabilang banda na bahing si Colossal kaya't nagsabi na ang itong isang kasamahan ni Colossal na magtiis ng kaunti dahil hindi pa oras ang kanilang paglabas ngayon dito sa Upper Realm. Isa itong sikat noon na karakter itong mga bagong pinapakita sa atin na tao. At makalipas ang sampung taon mula nang maging masipag ang Mount Cultivate ay naging isang defield, ang espiritual na enerhiya nito ay tumaas ng limang beses, lahat ng tao sa bundok ay tumaas ang kanilang bilis ng pagtatanim. Bagamat hindi pa rin siya ganap na nababago bilang isang tunay na dragon, siya ay lumaki ng dalawa pang ulo at naging isang limang ulo na Worm King. Nagsalita kaagad si Blackie na si Dumpling Head isang bihirang disciple sa ating bida dahil nakapag-cultivate pa ito kahit mababa ang qualification. Ang pag-increase ng ibang tao ay patuloy ding tumataas habang ang pinakamahinang Yang Tiandong ay dahan-dahan ding nakikipagkarera patungo sa Void Amalgamation Realm. Nang bumalik si Xing Hangshan at Fairy Shizuan, nalaman nilang tumaas ang espiritual na enerhiya sa bundok kaya huminto sila sa pakikipagsapalaran sa labas at nagseclusion din. Maging ang Chu Siren ay nagsimula ring magtanim sa pamamagitan ng pagpili kapag ang espiritual na enerhiya ay umabot sa isang tiyak na lawak kahit na ang isang taong may mahinang kakayahan ay maaaring maging immortal. Gayunpaman ang Mount Cultivate ay masigasig na nagiging immortal ay hindi pa rin umabot sa ganoong uri ng antas. At si Zan Shangan ay may maliit na China nag-aalaga sa kanya, dapat ay maayos siya pero nagtataka lang ako kung babalik pa ba si Little Liang o hindi. Kung patuloy tayong babalik na walang dala kapag nangingisda wala nang handang lumabas ang ibig kong sabihin kung sa dulo ng mundo ay walang isda paano pa kaya ito bingwitin kung wala namang laman ang karagatan o di kaya ang ilog sa madaling salita walang saysay ang pagbingwit mo sa tubig kung walang isda kaya't mula sa malayo ang alala dahil marami silang pinagsamahan nito at ilang dekadang taon silang hindi nagsasama. Habang sa kabilang banda naman si Little Liang ay masaya rin itong naglalakbay sa Demon Realm. At mula sa Void Space lumabas na rin sila rito habang kasama si Suzin sa adpa ni Shushian. Dekada rin silang nawala rito at ngayon nandito sila ulit sa Demon Race. Tinanong niya rin si Little Liang kung may naalala pa ba siya rito mula sa pag-alis nila. Subalit sa pagbungad nila rito pinagpawisan silang dalawa dahil halima ang bumungad sa kanila, iba ang bumungad dahil maraming buto ng halimaw ang nagkalat kung saan-saan habang ang isang tumpok nito ay puno ng buto kaya't napaisip sila kung saan itong nanggaling at sa pag-alis na ba nila may nagpa-form ba rito na ibang tao.
Dagdag pa rito ang mental corruption ay umiiral pa rin or sadyang may living creation ba ritong napadpad dahil hindi talaga sila makapaniwala na maraming buto ang lakasalantak dito sa demon race. Nang dahil sa curious si Susian agad niya nang tinanong si Little Liang na lahat ba ng halimaw rito ay tinapos niya at sinilig sa subspace saad pa ni Little Liang na wala siyang ginagawa rito at isa pa ngayon lang siya nakarating rito ulit sa loob ng ilang dekadang taon. Ang nasa tanging isip na ideya ni Suzin paslangin ang mga halimaw dahil mukhang miserable na ang kanilang buhay at nahihirapan kaya dito na nila ipagpatuloy ang kanilang pinag-utan ng galit. Tutol pa si Little Liang sa minumangkahi ni Shusheng dahil hindi talaga ito marunong maawa sa mga halimaw bagamat ito ay sa mga halimaw lamang may mga damdamin na ito kagaya sa isang tao. Kaya lamang tutol si Little Liang dahil may kaibigang siya rito sa Demon Race na hindi pa niya nakita at ngayon nandito sila ito, subalit ito ang kanyang dinatnan kaya't humingi muna sila ng dispensa kung maaari ba sa ngayon ay pagbigyan siya at mabisita para makita niya lamang ang isang kaibigan niya. Napatanong tuloy si Susin kung anong tinutukoy niyang kaibigan, kung naging siraulo na ba ito dahil hindi nakita ang ating bida ng ilang mga dekadang taon. Ang ibig mo bang sabihin ay narito ang iyong kaibigan na walang kwenta o di kaya naging tanga ka na dahil bakit ka maging lover's animal kung isa ka lamang tao habang ang iyong alagay isang mga halimaw at hindi tuloy makasagot ng maayos si Little Liang. Nakangiting demonyo si Sushi dahil may plano siya kang Little Liang itong niyaya na walang problema sa kanya, gusto pa ni Little Liang na ihatid niya mismo kung saan siya makipagkita sa kanyang kaibigan. Napatanong ulit si Little Liang kung anong ibig sabihin yung paghahatid dahil sa mukha nitong hindi siya kumbinsido. Sa isang iglap nawala sila na parang isang bula at lumipad ito sa kawalan. Habang lumilipad sila dalawa nakita rin natin sa ibaba na may mga halimaw rito habang ang iba ay parang alaga ni Pikachu at masaya naman si Little Liang na may nakita siyang ibang mga halimaw bukod pa rito sa mga kalansay at iba pang creature sa Demon Race, at bawat madaanan nila ay na-purify ang mga halimaw kagaya nitong mga alaga ni Pikachu. Sa kabilang banda nag-notice na ang system ni Hanjo na ang iyong alagad na si Suchi ay nagkalat ng malas. Ang iyong kaaway, ang Black Fox Demon Emperor ay nasa isang dead-end na sitwasyon. Ang iyong Grand Disciple Fang Liang ay nagpakalat ng swerte. Ang providence ng iyong kaaway, ang Black Fox Demon Emperor, ay tumalikod, ang kanyang habang buhay ay bumaba ng tatlong libong taon. Ang iyong mabuting kaibigan na si Mo Fakhao ay umalis sa mortal na mundo. Ang iyong kasamang Dao na si Zuan Qingjun ay nakamit ang dakilang pagkakaisa, Dao Fruit at maging isang Grand Unity Earth Immortal. Ang iyong Grand Disciple Merong Chi ay inatake ng mga demonyong hayop, X one seven eight nine three zero. Ang iyong mabuting kaibigan Joe ay inatake ng iyong Grand Disciple Merong Chi at malubhang nasugatan, sa kabutihang palad, Iniligtas siya ng makapangyarihang figura. Ang iyong alagad na si Zon Shangan ay nakakuha ng pagpapala ng mundo, ang kanyang providence ay tumaas ng husto. Gaano ka wili-wili ang dalawang brats na yun ay talagang nagkasalubong sa isa't isa para magawang hayaan si Fang Liang na bumalik mula sa ibang kaharian at ibalik ang kanyang kapalaran. Hindi pa ba nakatakdang mamatay ang Black Fox Demon Emperor na ito? Umalis si Mo Fokhao sa mortal na mundo, may binabalak na naman ba ang Devil Clan? Malapit nang bumaba ang Heavenly Court, hindi ko maaaring hayaan ang Devil Clan na magdulot ng gulo sa mahalagang sandaling ito. Napakaganda pa rin ng Demon King Joe Fan at nabanggit pa si Joe Fan dito sa kwento. At mula rito sa Ancestral Hall ng pamilya mo natagpuan ni na Mo Fokhao, Mo Yuling, at Mo Zhu ang maraming alagad ng pamilya mo sa ilang daang taon na ito. Pagkatapos nilang magtipon muli lumayo sila sa mga makamundong bagay. Ngayon mayroon ng higit sa isang libong mga alagad ng pamilya at nagsimulang lumitaw muli. Habang payapang nagko-cultivate si Mujo, dinadamdam niya rin ang bawat daloy ng kanyang kapangyarihan kaya't napapikit siya rito habang nagpo-focus sa kanyang pag-cultivate. Pero biglang sumulpot ang ating bida sa harapan ni Musho, tinanong niya ito kung at kamusta ang pag-cultivate nito sa nakaraan araw. At take note, dati ang buong mundo ay nangangaso ng mga demonyong magsasaka, hindi rin ng ahas si Mo na bumalik upang hanapin si Hanju habang si Hanju ay nakipag-ugnayan kay Mozu gamit ang makalangit na pupe ng hindi mabilang na beses upang matiyak na ligtas siya. Balik sa usapan, nagulat at halos lumabas ang kaluluwa ni Muzo sa pagdating sa ating bida. Walang sinayang si Muzo, agarang niya nang itong nilundagan ng matamis na yakap, sabay sabi sa ating bida na umuunlad ng maayos at muntik na akong makalusot sa Void Amalgamation Realm, bihira ka lang makipag-ugnayan sa akin pero may nangyari ba sa'yo? Wala namang masabi ang ating bida sa pinapakitang ugali sa kanya dahil bihira naman ang kanyang pagdalaw dito kaya't sinulit niya na talaga. Kaya lamang pumunta ang ating bida sa kanya dahil hinanap ang kanyang kapatid nito, kaya ng lalaki tuloy ang mata sa ating dalaga dahil akala niya siya na ang hinanap subalit ang kanyang kuya pala. Gayunpaman sinabihan niya kagad ang ating bida na umalis ang kanyang kuya sa nakaraang taon habang hindi pa ito bumabalik. Sinabi niya na naramdaman niya ang isang uri ng hindi inaasahang pagtatagpo, hindi ko alam kung saan nagpunta, ganun ba ang buong mundo ay nangangaso ng mga demonyong magsasaka at kamusta ang clan mo, makatitiyak ka matagal na tayong nagtatago sa isang natural na kuweba sa pamamagitan nito, ang mga miyembro ng angkan ay mabubuhay ng mapayapa at hindi maaabala ng labas ng mundo. Ganun pa rin ang aming kinikilos, walang pinagkaiba sa ibang clan, ang pamilya mo ay medyo nagtatago pa rin dito sa ilalim ng kuweba. Habang ang ibang tao rito ay masaya pero hindi nila alam ang nag-aakmang panganib sa kanilang lahat, napasabi ang ating bida na ang pamilya ng Demon Race ay may pinaplanong masama sa kanilang lahat.
At sa labas ng kuweba sa ating bida na may kilala akong tao doon sa Devil Clan Clan kaya niya nalaman ang mga impormasyong ito, samantalang ang itong pinagtataguan nila ay sikat ito sa buong daigdig dahil ito lamang ang bunker na ginagawa sa Amerika at matatagpuan ito sa nakalimutan ko na pala. Habang hawak ang ating bida sa ating dalaga, pinapaalala rin sa ating dalaga na kailangan mag-cultivate sa ating bida at saad naman sa ating bida kung makipag-usap siya nito bakit hindi sila magtsaa at doon ituloy ang kanilang masayang pag-uusap ngayong gabi. Pinakamainam na isave ang espiritual na enerhiya. Paano kung makatagpo ka ng panganib? Nag-aalala ako na hindi sapat ang espiritual na enerhiya sa loob ng makalangit na puppet para protektahan ka. Pupunta ako ngayon, ingat ka. Ang masayang mukha sa ating bida napalitan ng malungkot habang naging seryoso ito na hindi mapaliwanag ang kanyang damdamin. Habang ako'y pa ang ating bida sa dalaga, nagbibigay rin siya ng suhisyon na bakit hindi siya pumunta dito ng mas madalang at sa isip naman sa dalaga napakaraming taon na ang nakalipas, dapat ay nakarating na siya sa Heavenly Mahayana at ngayon kailangan kong magsumikap pag mag-cultivate at mula ngayon para makasama ako sa kanya in the future. Kung mas malakas lang sana siya, di sana nakarating na siya sa Mahayana ng mabilis at makasama na ang ating bida sa paglalakbay sa mundo ng Westerland at iba pang mundo ng kanyang lalakbayin, pero sa ngayon kailangan niya na munang makisama habang hinihintay ang tamang panahon. Habang lumilipas ang labing dalawang taon dito pa rin si Hanjo nagko-cultivate, subalit ang kanyang pag-angat nito ay sobrang mabagal na dahil hindi niya na alam kung bakit ito nagkaganito. At take note, si Hanjo ay hindi lamang isang inapo ng isang Descendants Immortal Emperor, ay mayroon ding espiritual na pangangatawan ng Six Paths, top-notch talent sa Sword Dao, top-notch comprehension at iba pa. Fusang Tree Earth Immortal Gourd Resurrection Lily, Heaven and Earth Grass at Nine Heavens Galaxy Water ay lumalaki pa rin ang walang kamatayang enerhiya ng bundok. Cultivate ay masigasig na nagiging immortal na hindi maihahambing sa itaas na kaharian. Pagkatapos ayusin ang usapin ng Heavenly Court, kailangan kong isaalang-alang ang aking hahakban sa ngayon. Meron na akong mid-stage ng Heaven Immortal Realm. Nasa seryosong pagmumuni-muni si Hanzo at may biglang lumapit naman sa kanyang isang disciple niya na nag-report na kabalik na raw si Little Liang. May importante itong sasabihin sa kanya kaya at lumapit siya rito sa atin. Sobrang importante nito habang ating bida sinabihan na kaagad ang kanyang design po na ipapunta rito para siya na mismo ang kumausap. Wala nang sinayang na oras, lumapit na rin kaagad si Little Liang. Bumati mo na kaagad nagpakilala bilang isang disciple na si Little Liang. Binabati kita aking master, habang nakaluhod pa si Little Liang may lungkot rin sa kanyang tinig habang ang ating bida tinatanong na siya kung bakit siya bumalik ng maaga at may nangyari bang masama rito habang naglalakbay siya sa Demon Race. Nakayuko at nakataas ang dalawang kamao, pinapaliwanag rin ni Little Liang na may I report siya tungkol sa isang malagim na kalamidad. Ang ating bida ng lalaki tuloy ang mata dahil may mali talaga sa kanilang sitwasyon ngayon.
Kaya nagmamadaling nag-report si Little Liang na ang dahil may narinig siya mula sa Heavenly Dao na catastrophe ay bumalik rito sa lupa at balang araw hahanapin ang ating bida. Totoo pala ang binanggit sa dalawang nilalang na si Sword Dao at si Elder Chi Yun Xian na ang Heavenly Dao ay magdedeklar ng digmaan pa sa dalawang nilalang na ang pag-aalis ng lahat ng nabubuhay na nilalang ay nangangahulugan ng pag-aalis ng Heavenly Dao. Well, hindi naman ako kumbinsido sa mga sinabi nila pero sa ngayon medyo alanganin ang aking sitwasyon kaya't mag-isip talaga ako ng mabisang plano para makamit ko ang tagumpay. Hinawakan na ang ulo ni Little Liang para patahanin sa ating bida dahil nalulungkot ito sa mga mangyayari dahil ang kanilang master lamang ang kusang kumikilos sa kanilang problema. Kahit gumuho ang kalangitan, nandito pa rin ako, iligtas ko kayong lahat at huwag mong isipin na nag-iisa ka dito sa mundong ibabaw dahil marami tayo. Sa mga salitang sa ating bida ay nagbibigay udyok ang Little Liang na kahit sa mundong puno ng pagsubok kailangan lang pala natin magtiwala sa isa't isa. Dagdag pa sa ating bida kang Little Liang na maraming taon na siyang tumatakbo dito sa mundo ngunit sa ngayon kailangan niya na muna magpahinga at bumalik kung saan siya nanggaling pero dapat nakapahinga na ito kaya dahil sa mga salita sa ating bida hindi tuloy mapigilan na mapaiyak at humahagulhol sa pag-iyak S S I Little Liang. Ang dalawang ibon ay masayang naglalambingan habang si Little Liang ay naglalakad na maraming iniisip at sa pag-alis na rito may nagtanong na rin sa ating bida kung bakit si Little Liang ba ang ay napapagod, kung may problema ba ito sa kanyang buhay na dinadala sa ad pa sa ating bida mula sa kawalan ang pinsalang kinakamit ni Little Liang ay isang trauma. Nagtanong na ang disciple sa ating bida kung anong uri ang pinsala nakuha ni Little Liang. Wala namang saktong tugon ng ating bida subalit may isang salita siya na binitiwan kung sino man maglakas loob na nagdudulot ng malaking pinsala ay hindi makakamit ng magandang wakas. Natahimik at napatingala sa kalangitan ng ating bida dahil hindi niya na alam ang dapat niyang gawin sa kanyang buhay at sa iba pang alahanan nito. Nakikinig lang pala ang lahat ng disciple sa ating bida, first time lang nila marinig sa ating bida na nagkaroon ng mental heartbreak si Little Liang. Sa isip nilang lahat medyo masakit talaga ito at napaka-ridiculous kung sino man ang gumawa sa kanilang isang nag-iisang kakabatang kapatid. Habang pinapatahan ng ating Little Liang sa mga disciples sa ating bida, pinag-uusapan rin nila kung anong pinsala ang nagdudulot sa kanyang mental health na parang wala sa ulirat, habang isa rito napasabi na wala namang nagbabago sa katawan ni Little Liang Iyang, subalit meron hindi itong pagkaunawaan lamang. Sambit pa ni Ye Changdong hindi maganda ang kalusugan nilang yun dahil ilang dekadang taon rin ito na nahirahan sa demon race, baka nahawaan ng coronavirus. Dahil na-curious ang isang bida natin, nagtanong na siya kung anong feeling kapag nag-breakdown ang kanyang mental health dahil wala talaga siyang kaalaman rito. Balikan natin ang chapter noong nagbimbangan ng ating bida sa isang tao, yun ang feeling ng heartbreak, ang ibig kong sabihin yung basta alam nyo na yun, nakuha naman kaagad ang ibig ipahiwatig ng lahat, pinagtatawanan nila dahil medyo tanga pala ito pagdating sa sexual.
Binasag na ni Little Liang ang kanilang pag-aalala sa kanya dahil may sinabi siya kahit nagulat ang lahat kung sasabihin niya ang totoo sa Mount Cultivate baka hindi sila maniniwala sa kanya na may darating na isang delubyo. Alam ni Little Liang Yang na mapanganib ang kanilang kinakaharap ngayon na sitwasyon subalit ang tanging paraan nilang malutas ito ay sa pamamagitan ng pag-cultivate para pagdating sa panahon may maitulong sila. Balikan natin ang alaala ni Pang Liang sampung taon na ang nakalipas kara-rating lang ni na Fang Liang at Ji Xianshen sa lupain ng Demon Race. Habang abala sa pag-ensayo ang dalawang nilalang na anino ang isang babae naman na kinuod lang sa gidli pero may malalim itong pinaghugutan na iniisip. Si Suchi pala ang nasa hateng harapan dahil may kinakalaban itong si Demon Emperor kaya't pinuri niya ito sa sobrang lakas at may angking galing rin itong pinapakita pagdating sa swordsman dahil laki sabay ito sa kanya kahit na isa siyang mahinang nilalang at ito'y isang friendly sparring lamang hindi niya ito sineseryoso dahil alam ng Demon Emperor na sobrang hina ni Suchi. Saad ni Demon Emperor habang maraming itong bindahe sa kanyang mukha at nakadala na rin ito ng dextrose na bilang isang body integration realm ang iyong kapangyarihan ay malapit na sa antas ng isang tribulation transcendence realm. Hindi masama ang performance mo mahal na anak, paano ito hindi naman masama itong asawang nahanap ko para sa iyo. Napakamento tuloy ang dalaga sa kanyang ama na kahit nasa integration realm lamang Shitsushi nakipagsabayan pa rin sa kanyang ama. Ang mas kawawa ang kanyang ama kahit nasa Mahayana realm na ito nahihirapan pa rin sumabay sa kanyang minamahal. Dami pang reason na sinasabi ni Demon Emperor na malas lang ako at nakatagpo ako ng paghupa na tapilok ako sa sarili kong paa at nahulog pagkatapos ay hindi ko sinasadyang nabasag ang tubo ng dumi sa alkantarilya at naanod ng ilog sa ilalim ng lupa. Siguradong masama ang performance ng rescue team ng Demon Clan. Tumagal sila ng tatlong buwan para mahanap ako, hindi lang yun sa biyahe pabalik sa palasyo. Nakatagpo kami ng subspace distortion. Ang sampung libong hukbo na nagbabantay sa palasyo ay namatay lahat. Maswerte na ako na kaya kong mabuhay sa ad pa ni Suchi na ang aking kamahalan ay nakaligtas sa isang malaking sakuna. Sigurado akong isang mahusay na fortune ang susunod. Wala tuloy siyang masabi sa katangahan ni Suji dahil muntikan na siyang mamatay, mas pinupuri pa rin siya nito, napa-nosebleed tuloy ang ilong ni Demon Emperor. Seryoso naman si Suchi sa kanyang mga sinasabi kaya't napatanong siya ulit rito kung ayos na ba ang kanyang kalusugan. Ipaliwanag naman kaagad si Demon Emperor na ito ay wala marahil ang aking isip ay na-invade ng subspace ng masyadong malalim, paranoid ako kamakailan isa pang aura ang lumitaw sa palasyo, baka nagpapalit ng shift ang mga guard, nag-o-overthink lang yata ako.
Pero may puno na sa mukha ni Suchi, sabay lambingan sa harapan sa ama sa ating dalaga saad pa sa dalaga na kailangan mo lang magsumikap sa iyong sarili ngayon dahil balang araw lalakas ka rin at kaya mo na makipagsabayan sa aking ama ngayon ay wala namang masabi ang ating Suchi ngayon dahil ngayon lang siya ginanito at first time niya maging baby sa ating dalaga. Pinapaligiran ng ating dalaga na mga magandang bulaklak at namumula rin ito sa sobrang ganda habang ang ating Suchi naman halos di makapaniwala sa pinaggagawa at kasing ganda ba talaga ito ng diwata, namumula na rin ito na parang isang lechon. Kaya't ang ama sa ating dalaga naging aso ulit sabay puri sa dalawa na ang ganda tignan nito dahil ngayon lang siya ulit kinilig pero relasyon sa kanyang anak. Naudlot tuloy ang paglalambing ng dalawang hinayupak dahil ang kanilang ama ay nakisawsaw sa kanilang relasyon at sa kalagitnaan pa sana ng kanilang momento nag-uusok sa galit ang anak sa Demon Emperor habang si Brother Suchi pinapatahan ang kanyang baby. Yun lahat ang nakita ni Pangliang sa bahay ng Demon Emperor. Maganda ang kanilang pinapakita na performance dahil naglalambingan ito at nagkaroon na rin ng relasyon ang dalawang hinayupak. May tinuro naman kaagad si Sox Ian ang naang lakas ng Black Fox Demon Emperor ay mas mababa sa akin kaya naman hindi niya kami mapapansin ang pamamaraan kung ito ay maaaring tumagal ng tatlumpung minuto dapat kang pumunta mag-isa at saka na ako pupunta kapag matapos ko na ang pagluluto. Nag-alala naman si Pangliang dahil baka wala siyang matinong sagot makukuha pagdating niya doon sa Demon Rice ayat sobrang takot siya rito. Tandaan bilang aking manugang kailangan mong kunin ang aking posisyon bilang emperador ng angkan ng demonyo sa hinaharap. Hindi sapat na magkaroon lamang ng matamis na bibig, dapat mo pang mang-cultivate. Kaya't nagulat tuloy si Pangliang sa pagkarinig sa sinabi ni Demon Emperor dahil maging manugang na pala si Suchi. Mas mabuti kasi kapag maging kahalili na ni Demon Emperor si Suchi ay isang malakas na ito habang ang kanyang dalaga naman ay maging protektado na ito sa pamamagitan sa kamay ni Suchi at dahil rito naging masaya ang dalaga habang si Suchi hindi pa makapaniwala na ipapakasal siya imbis ana naging especially iya siya naging manugang pa siya rito sa Demon Race. Napakamot ulo tuloy si Suchi kahit walang makati sa kanyang ulo dahil mag-isa siyang katanungan bago mag-retire ang kanyang Demon Emperor dapat ba maging mas malakas pa siya rito pero may isa siyang katanungan na hindi pa nasagot kung bumalik ba rito si Pangliang ano ang dapat niyang gagawin. Sarkastiko namang sinabi ni Demon Emperor na walang silbi na bumalik si Pangliang sa kanyang Demon Clan dahil isa lang yung daga na nagtatago kahit na abala sa pagdigma ang Heavenly Dao N wala pa rin itong kwenta pagdating sa kanya dahil marami itong kaguluhan habang si Pangliang ay walang ginagawa sa kanyang Demon Race. Kahit na walang kasalanan yung daga na yun malaki pa rin yung epekto sa aking Demon Race na ang aking anak hindi kayang iligtas ang dagang yon. At kahit pa man magkita kami sa mismong harapan sa akin anak puputulan ko pa rin siya ng ulo dahil wala talaga yung kakwenta-kwenta sa aking buhay dahil sa pagkarinig nun may halong takot at kaba si Pangliang.
Kaya lamang nanggagalaiti sa galit si Demon Emperor dahil walang kwenta pagdating sa cultivation si Pang Liang habang si Suchi ay marami itong talent. Isa pa walang gusto si Pang Liang sa kanyang anak kaya doon siya mismo nagagalit kang Pang Liang. Natigilan sa paghigop ng sabaw si Sus Ian dahil may napansin na siya sa kanyang harapan at kaya't mabilis niya itong nilingon kung sino ang naglalakad patungo sa kanya. Habang naglalakad ng dahan-dahan si Pang Liang kang Sus Ian, niyaya na rin ito nina umalis na sila rito sa Demon Race habang naguguluhan pa rin talaga si Sus Ian kung bakit ito nagmamadali na umalis sila dito sa Demon Race, ano ba ang kailangan nilang dapat gawin dahil napakasupresa naman ito ang kanyang pag-alis. Sa una hindi pa kumbinsido si Sus Ian pero sa huli napabantong hininga pa rin siya dahil meron talagang mali sa kanilang pag-alis ngayon. Pinag-uusapan rin nila kung ano ang problema sa isa't isa. Umamin naman kaagad si Pang Liang na meron siyang narinig doon sa Demon Emperor na kimbal-gimbal na impormasyon pero itong si Sus Ian medyo tanga, niyaya niya pa rin si Pang Liang na kumain ng Singwang Chicken Soup. Sa kalusukuyang kwento nakaupo pa rin si Fang Liang habang nagmuni-muni pero nagpasalamat naman siya sa kanyang mga kasamahan dahil ginabayan pa rin siya kahit medyo alanganin ang kanyang buhay ngayon. Sambit pa sa dalawang manok bagamat wala kaming ideya kung ano ang ibig sabihin nito, ang pagkakaroon ng kaunting sikat ng araw ay magpapagan sa iyong pakiramdam. Hindi rin napahuli si Mataba na Little Liang, isipin mo na lang ito bilang isang love tribulation, gumaling ka agad ang iyong paglilinang ay tiyak na tataas sa ibang antas. May napansin naman sa kalangitan si Taba dahil may snow itong bumabagsak pero hindi pa ito makita sa ating mismong picture dahil sobrang liit nito. Kahit Shantundong namangha dahil nag-snow bigla na hindi pa naman winter sa kanilang Mount Cultivate, bagamat ito ay isang hindi inasahang pangyayari pero may kahulugan naman ito kung bakit ito nangyayari. Hindi naman maniwala si Manok sa ganitong oras dahil weirdo talaga at kung iisipin sana dapat sa huling taon pa ito magkaka-winter hindi sa ganitong oras. Nagpaliwanag naman si Dumpling Head ang snow rito na naglalabas ay may kasamang spiritual energy. Sa malungkot na tinig at mukha ni Pang Liang may sinabi rin siyang isang malaking sekreto kaya lamang siya bumalik rito dahil may inulat siya sa kanilang Grandmaster at ngayon sasabihin niya na ang totoo na may isang sakuna na darating sa kanilang mundo at ang Heavenly daw ang nag-uutos mismo nito.